Marami sa atin nangangarap na pag matanda na ako, gusto ko nasa bukid ako. So ito yung senaryo ng buhay sa bukid. Pero tanong natin, ano ba yung retirement life na gusto mo? Kasi hindi naman lahat gusto sa bukid, di ba? Iba gusto pa rin sa city, gusto sa ibang bansa, iba naman ay gusto sa kung anong lugar yung gusto mo pag-retire mo. Pero ang pag-usapan natin ngayon, kung meron kang bukid, ano nga bang magandang gawin dyan para magbigay din sa'yo ng income? Ito na kasi yung retirement. Ako kung tatanungin niyo ako, gusto ko dito na ako mag-retire. Kaya naghanap na ako ng bukid kasi pa-retire na si Doc eh. <laughs> 51 na. Pero ano nga bang pwede natin gawin kung meron tayong bukid? Halimbawa, unang-una, pag meron kang gantong bukid, ang una mong isipin is mabibigyan ka niya ng income. Kasi maraming bukid na na-stock up lang eh. Nandun lang, pinupuntahan, nagkakape, pero hindi siya sa'yo nagbibigay ng income. Ang isa sa mga purposes niya, bukod sa nalilibang tayo, syempre gusto natin ng ganito, matahimik, ang tanawin, pero kailangan magbibigay din siya sa'yo ng income. So, for example, ito, sila Kuya Fred. So, ito, tanim nila to ng mais eh. Itong mais na yan, pang ano po yan, pang feeds. So, pag ani niyan, meron na agad na bibili. Parang sure na, sure na talaga na may bibili. So, ito, nagbibigay siya ng income. So, dapat a portion of your field or a portion of your farm magbigay sa'yo ng income. Kaya nga maraming retired na sa halip na madagdagan ng pera nila, naubos kaka-improve ng farm, kakaayos ng farm, pero walang kinita. Halimbawa, ito ay nasa kalahati ng area. So, itong kalahati na to, magbibigay ng income. Dapat a portion of your farm magbibigay sa'yo ng income. Gusto ba magkaroon ng VIP access at exclusive business tips, negosyo hacks, financial and retirement strategies? Dito lang yan sa YouTube membership. Madami kang benefits. Hello, G-Livers! Doc Gigi here. At gusto ko kayong imbitahan sa isang bagong level ng online community natin dito sa ating YouTube channel. Alam ko marami sa atin gustong matuto patungkol sa investments, negosyo, at retirements. Kaya gumawa tayo ng exclusive perks para sa inyo lang. Dito po sa ating YouTube membership. So dito po meron po tayong 4 levels na pwede nating salihan. Una po ay kape tayo. Kape po tayo. Para sa mga gustong sumuporta at maging part ng inner circle natin. Makakuha kayo ng loyalty badges, custom emojis, at pangalawa level ay ang tinatawag nating G-Liver. So dito tayo mas exclusive. Makakuha kayo ng early access sa ating mga videos, member shoutouts, at exclusive photos and behind the scene.
So kung saan lugar man po ako nandoon o bansa o ano man ang mga events natin, yung mga behind the scene, kayo po ang unang-una ma. Let's go! At ang third level natin, tinatawag nating Rockstar. May exclusive live streams po tayo dito, members only live chats, at discounts sa ating merchandise in the future. And of course, weekly videos para sa inyo lang. Mga tips na hindi nyo pa narinig sa mga vlogs ni Rockstar. At ang pang-apat po na level ay ang tinatawag nating partnership. So dito magkakaroon po tayo ng collaboration sa pamamagitan ng isang video na para sa inyo lang. You will be sponsoring one videos kung saan i-feature natin ang inyong business, ang inyong products o ang inyong services para ma-promote natin ang business nyo para tuloy-tuloy po ang benta natin. Kung gusto mo mauna sa mga bagong investment tips, behind the scenes at exclusive live streams at marketing ng iyong business, para sa iyo po ito. So ano pang hinihintay mo? Magpa-member na at sabay-sabay nating palakasin ang ating financial future. Click the join button below para maging member ka na ng ating YouTube. Let's go, let's go! Then, yung income na yon na nakukuha natin mula, halimbawa dito, pwede naman siyang mag-finance ng iba mo pang gustong gawin sa bukid mo. So, halimbawa, yan, so pag kumita na yan, no, pwede kang bumili ng mga manok-manok na nangingitlog, <laughs> o, para yung itlog na yon, ibebenta mo. Or pwede kang magparami ng native. So, sinasabi ko lang sa lahat ng mga may farm, gawin mong income generating ang iyong farm. A portion of it, taniman mo, mag-alaga ka ng pantanim. Tapos, a portion of it, para sa'yo, para solo mo. Ay, Gilivers! So, pakinabangan mo ang iyong bukid, ang iyong farm. Let's go, let's go. Kape po tayo, kape.